Pangit dito.
Dito. Diba?
Yan. Yan.
Ang magandang klase ito, ma'am. Habang tagal na ginagamit niyo ito, ma'am, lalong tumitibay, hindi kumukupas, good quality. Yan po ang Simpleng Buhay Salesman.
Yan. Maganda pa yung ano niya.
Yan.
Yan.
Ising muna na. Ayan.
Opo.
Ayan.
Opo.
Dito ka, dito ka, dito ka, dito.
Ah. Yan pa.
Are, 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 are. Are, hinihipit ka.
Sorry, sorry.
Hinihipit mo na naman ako.
Baliktad na naman.
Baliktad, baliktad pa yan. Hinihipit mo ako kasi. Ayan.
Yan.
Ang galing yan, kwarta dito.
Ganun yun, ma'am. Mura-mura na yun, ma'am.
Fixed price.
Fixed price. Ma'am, pag tinanggal namin to, ma'am, yung sinasabi nyo, baka bukas wala na kayong trabaho.
Wala nang magbabantay dito.
Yun.
<laughs>
Ang kagandahan nito, ma'am, sinasabi ko nga, habang tagal na ginagamit mo to, ma'am, lalong tumitibay, hindi kumukupas yan, good quality. Ihatid pa ka ni Gorio ay Este Richard doon sa pupuntahan mo hanggang makasakay po kayo, madam.
Tanggalin.
You know?
Sorry.
Loko ka ito, ito na mag-agabol. Buto, loko ka.
Lu, lu, lu.
One. Ay, magkano yan?
217.
1, 1, ay, 2, 170.
70.
1.
2, 170.
20 na lang, ari na yan. 20 na lang. 20 na lang. Yun, ari na. Resibo mo na. Ma'am, pangalan niyo, ma'am?
Ay,
Ma'am Helen.
Doña Helen. Mas maganda Doña, para yayaman. <laughs> Ma'am Helen, ihatid ka doon hanggang sa Dangwa. Yan. Hindi ba isasakay niyo? Ayun doon.
yan.
Yari.
Sarang
Hindi, counter nyo bayadan, ma'am.
Ay.
Hindi, resibo lang.
2170.
Oh, Gorio, hatid mo na.
Hatid ko sila sa Dangwa.
Talian mo na.
Yun na lang sa counter.
Inipit mo ako, Gorio. Tignan mo. Google, kamusip ka.
Balik na bili yan.
Yes, good quality yan.
Pag good quality yan, babalik-balik
Woo! Alam niyo, ma'am, ang ganda nito. Kung tabingi yung tiles niyo po, ma'am, i-adjust nyo lang to.
Ay,
Yan, i-adjust nyo lang. Oh, di ba? Di ba ang tiles natin minsan tabingi? Ihahanap natin minsan sinasangkal-sangkal natin. Ito, i-adjust nyo lang. Yan po kagandahan. Yan po mga paninda ng Blue Ocean, good quality.
Balik namin.
Yan. Ah, thank you. Thank you, ma'am.
Sa Dangwa, ma'am? Sige. Tanda ko na lang po.